Mga ka-Celeb Buzz, isang mainit na balita ang gumimbal sa social media. Matapos ang kontrobersyal na away nila ng kanyang fiancé na si Jam Ignacio, si Jellie Aw ay opisyal nang bumalik sa trabaho. Pero teka lang, si Jam nga ba ay sinusubukan siyang suyuin muli? Tara't alamin ang buong kwento. March 3, nagbalik trabaho si Jellie matapos ang kanyang pinagdaanang matinding pagsubok. Sa kabila ng mga natamong bugbog at pasa, hindi siya nagpatalo. Sa kanyang caption, ipinakita niya ang kanyang determinasyon, "This is my comeback story. Stronger than ever." Totoo nga namang isang empowered queen si Jellie. Pero kagabi lang, March 6, muling naging usap-usapan si Jellie matapos niyang ibahagi ang isang screenshot ng mensahe ni Jam Ignacio. Ang tanong, sinusubukan ba niyang bumalik sa buhay ni Jellie? Tignan natin ang kanyang mensahe. Sa kanyang mensahe, nagmamakaawa si Jam kay Jellie, sinasabi niyang hindi niya ito kailanman niloko at gumagawa siya ng paraan para ayusin ang kanilang relasyon. Sabi pa niya, nangangarap siya ng isang magandang kinabukasan kasama si Jellie at ang pamilya nito. Pero kapansin-pansin ang emosyon sa dulo ng kanyang mensahe, "Hindi ko alam. Hindi ko alam." At ang sagot ni Jellie? Isang makahulugang tanong. Ano gagawin ko? Mukhang hindi pa siya sigurado kung pagbibigyan niyang muli si Jam o tuluyan ng iwan ang nakaraan. Maraming netizens ang may halo-halong reaksyon sa paggamit nito. Ang ilan ay sumusuporta kay Jellie, sinasabing dapat na siyang mag-move on at huwag nang bumalik kay Jam. Ngunit may iba naman na naghihintay ng second chance story, ano nga ba ang susunod na mangyayari? Mga ka-Celeb Buzz, ano sa tingin nyo? Dapat bang bigyan ng second chance ni Jellie si Jam? O mas mabuting mag-focus na lang siya sa kanyang bagong simula? Mag-iwan ng inyong opinion sa comment section, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong showbiz updates.